Andito nga po pala tayo ngayon sa Strella Beach sa Naujan Oriental Mindoro.
Oh, blue blue eh.
Napaka-special po natin, no? Aso pa yung sumalubong. Pumapayo po yung buntot. Ibig sabihin niyan, wini-welcome po tayo. Yan po yung mga alagang aso na sanay na po sa tao, kaya ganyan po sila kababait. Kapag nagawi po kayo dito sa Naujan, i-consider nyo po itong Strella Beach na dayuhin at pwede nyo pong pagliguan. Meron na rin pong cottage yan, mura lamang po ang renta. At makikita nyo naman po na napakalinis.
Sarap maligo. Oh. Lalim yan. Hmm? Ha? Mama busy. Ha? Ligo na.
Huwag niyo pong kalimutan na i-like and i-share po itong video na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood.